Good morning po mga kalaki. Narito na po ang mga 3-digit lucky numbers po ngayong umaga para sa iyo. Halika na, kunin mo na. Hong Kong 708. Singapore 901. China 238. Texas 540. Israel 426. Las Vegas 303. Alaska 188. Saudi 149. Japan 962 Italy 738 Germany 144 Korea 237 Greece 944 Canada 038 Mexico 467 Australia 287 New Zealand 565 India 904 Philippines, 368, Thailand, 214, at Taiwan, 773, Malaysia, 972, ayan po mga kalaki, at Dubai, 741, ayan kompleto na po ang ating mga lucky numbers na 3 digit ngayon po, abay takbo na sa sukin yung outlet at make sure po na nakarumble yan, at syempre congratulations po sa nanalo po kagabi po ng 2 A uh, 2D lotto po. Ayun 2D lotto po. Congratulations po. Isa po siyang private consultation member.